Gusto mo bang maging top sa science class mo? Nahihirapan ka ba sa mga terms, formulas, or experiments? Well, this video is for you! Hello, my dear students! Welcome back to my YouTube channel. This is me once again, Teacher Tin, your science teacher for today. So today, pag-uusapan natin ang mga tips kung paano maging magaling sa science. Ayan! Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, like, and hit the notification bell for more updates in science! Bakit nga ba mahirap ang science? Bakit may mga bata na hindi nag-e-excel sa science? Bakit may mga bata naman na okay naman at magaling naman sa science? Na ito ang mga magagandang tips kung paano kayo magiging magaling sa science para maging top ka sa klase mo at para mas madali mong maintindihan at mamu- maunawaan ang asignaturang science. Una sa lahat, kapag magre-review ka, kapag magbabasa ka, kailangan mo munang mag-pray. Yan. Siyempre, kinakailangan natin na may gabay tayo ng Panginoon, may gabay tayo ng Supreme Being para mas guided tayo spiritually, para ma-bless tayo sa ating mga kasunod na gagawin. Ikalawa, kailangan mong unawain ang konsepto. Yes, yung concept mismo ng science. Hindi sapat na minememorize mo lang yung mga definition ng terms ng mga pinag-aaralan mo sa science. For example, photosynthesis. Hindi mo pwedeng memoryahin lang kasi kapag minemorya mo lang ang meaning or definition ng isang vocabulary term in science, kapag nakalimutan mo yan, wala na. Hindi mo na siya uh, ma-visualize at hindi mo na siya maiipaliwanag sa sarili mong mga words. Dapat alam mo kung bakit nangyayari yun, ang isang bagay na yun, at paano ito nangyayari. Always remember that science is all about understanding how the world works. Diba? Kaya nga medyo nahihirapan tayo sa science dahil ang science, lahat ng nakikita natin dito, lahat ng pinag-aaralan natin ay may related sa science. Ano, may relationship sa science. Okay. At mas madali itong matutunan kapag inuugnay mo ito sa tunay na buhay. Tip number three, Gumamit ka ng mga visual aids. Ano yung mga visual aids? For example, diagram, models, videos, lahat ng yan makakatulong sa'yo para mas mapadali mo ma-absorb ang mga concept sa science. Kasi may mga terms sa science na mahirap lang intindihin, mahirap basahin. So, mayroon naman tayong mga YouTube videos na pwedeng mag-explain sa'yo kung paano nagaganap at nangyayari ang isang konsepto. Kung halimbawa, nahihirapan ka sa D N A structure, pag binasa mo kasi yan sa libro, sa mga text, mahirap naman talagang intindihin. Pero kung hahanap ka ng mga three D animation o gagawa ka ng sarili mong model gamit ang, for example, clay o kaya paper o kaya magdodrawing ka gamit yung mga natutunan mo tungkol sa D N A structure, mas madali mo tong maiintindihan kasi ikaw mismo involved ka dun sa ginagawa mo. Tip number four, humingi ka ng tulong. Huwag kang mahihiyang magtanong. Tip number four, magtanong. Huwag mahihiyang humingi ng tulong. Huwag kang mahihiyang magtanong. Kung may hindi ka naiintindihan sa klase, magtanong ka agad. Tanungin mo ang teacher mo, "Ma'am, excuse me, pwede po bang ulitin niyo yung part na yan kasi hindi ko po naintindihan." Walang masama sa pagiging honest. Mas matutuwa pa ang teacher mo kapag tinanong mo siya dahil ibig sabihin, interesado ka sa subject na pinag-aaralan ninyo. Sa teacher mo, pwedeng sa classmates mo, sa kaibigan mo na malapit sa'yo, or sa kaibigan mo na alam mong makakatulong, kahit online pa yan o personal, huwag mahihiyang magtanong. Hindi ibig sabihin na, uh, nagtanong ka, eh mahina ka na. Ano, hindi ibig sabihin ay wala kang alam or bobo ka. Walang taong bobo. Ano po? Okay, actually yun na nga yung sign ng pagiging curious. At yan ang ugali ng isang tunay na scientist. Curious. Curious sa mga bagay-bagay. Tip number five, mag-experiment or mag-practice ka. Yan. Pwede kang gumawa ng mga experiments kahit mga simpleng, mga simpleng D I Y science activities lang sa bahay. Napakagandang, uh, practice na yan para mas, uh, ma-discover mo ang mga bagay na gusto mo pang malaman at gusto mo pang alamin. Madami tayong mga science concept na pag ginawa natin through experiment ay mas maiintindihan natin. For example, okay, factors that affect solubility. Ano ba yung mga bagay na nakakaapekto sa para mas mabilis na matunaw ang isang bagay? Unang-una sa lahat, mag-experiment ka. Uh, try mo kaya na maglagay ng asukal sa baso, tapos hayaan mo lang siya doon.
Matutunaw kaya agad yun? Hindi. Eh, itry mo kayang i-stir. O, di ba? Makikita mo anong pagkakaiba ng hinayaan mo lang siyang mag-settle doon o hahaluin mo. Or for example, itry mo kaya kung yung tubig ay mainit, mas mabilis kaya matutunaw. Yung mga ganong bagay ba na kailangan mas maganda na ikaw ay gumagawa ng sarili mong experiment. Alam niyo kung bakit? Kasi mas natututunan mo ang science kapag hands-on ka. Ikaw mismo ang gumawa, ikaw mismo ang nakadiscover. Pwede kang gumawa ng mga homemade volcano, uh, water filtration, or kahit simpleng plant observation. Magtanim ka. Magtanim ka ng uh, kamatis. I-try mo kung ano yung mga factor na nakakaapekto para mas magandang tumubo ang isang halaman, di ba? Yun ang magandang gawin para mas lalo mong ma-enhance ang pagiging magaling mo sa science. Tip number six, gawing routine ang pag-aaral. Yes, napakagandang practice yun. Kasi alam nyo ba, may kasabihan nga tayong consistency is the key. Yan, gawin mo itong habit, ang pagbabasa, ang pagre-review, kahit fifteen to uh, thirty minutes a day lang ng ginawa, kahit wala kang assignment, basahin mo lang yung maging, naging lesson nyo sa science for today. Yun ay nakakadagdag na ng kaalaman kesa wala kang ginawa. Ano, kesa nag-TikTok ka lang dyan, nanood sa Facebook, why not basahin at reviewin mo yung mga lessons mo sa science? fifteen to thirty minutes a day is very good. Para iwas cramming na din, para pag dumating yung exam, medyo konti na lang yung babasahin mo kasi alam mo uh, ilang beses mo na siyang nabasa. Mas magaling ang utak kapag relax. Alam ko, may mga tao naman or may mga estudyante naman na depende na rin talaga yung oras kung anong oras sila mas nakakapag-memorya, nakakapag-aral, pwedeng pagkagising sa madaling araw or bago matulog. Pero ang mahalaga, uh, make sure na relax ang inyong mga utak. Bakit nga ba mahirap ang science? Kasi naman, kailangan ang malalim na pag-iisip. Hindi sapat na kabisado mo nga lang, kailangan mong intindihin. Marami rin kasing mga technical words sa science, mga salitang bago, at yung iba pa ang hirap-hirap bigkasin, kagaya ng mitochondria, inertia, covalent bond. So ito yung mga concepts na hindi naman natin araw-araw ginagamit. And another one is konektado kasi yung mga topics. Kapag hindi mo alam yung una, hindi mo na maiintindihan or mahirap nang sundan, mahirap nang intindihin yung kasunod. Okay? At hindi pa laging obvious ang sagot. Minsan kailangan mong mag-analyze, kailangan mong mag-experiment para maintindihan mo. At isa pa, kadalasan kasi kulang talaga sa mga visual or actual na halimbawa. Mas madali kasing maintindihan ang isang bagay kapag may model. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, mas maganda kung may model or video or experiment kayo. Pero alam nyo, tandaan nyo na lahat naman mahirap sa simula. Kapag nakuha mo yung flow, uh, pwedeng maging enjoyable na ito sa inyo at maging interested na kayo sa science.
So, ayun na nga, my dear students, sana nakatulong sa inyo ang mga tips na to kung paano kayo mas maging confident sa science. So, marami, napaka-interesting ng science kasi lahat ang dami nating pwedeng matutunan sa science. Kung gusto mong matuto sa science, kung gusto mong matuto ng more study hacks, experiments, at science fun facts, hay nako, don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell for more updates dito sa ating YouTube channel. So, comment below lang kung may mga science topic ka na gusto mong i-explain natin. Okay, so ayun lang. Maraming salamat sa panonood. This is me once again, Teacher Tin, your science teacher for today. Ayan, bye! And salamat sa panonood. Leave your comment below and mag-hype ka muna dyan. Bye!